Hello guys! Welcome to my channel. Um, dito nga pala kami sa Canadian Tire nag-iigib ng tubig guys. Ayan. Ganito kami mag-igib dito sa Canada guys. Meron silang, bago ka mag-igib, meron silang ano, washing area. Uh, kailangan uh, i-wash and sanitize mo yan before ilagay sa refilling station. Ayan. Dry. Ayan. Kailangan i-dry mo yung ano, yung what, eh, yung container para pag nilagay sa refilling station is super linis siya guys. May two option guys dyan. Uh, Ultra Pure and Ultra Plus with mineral. So yung ang gusto ko yung Ultra Plus with mineral. Hindi siya guys, uh, wala siyang lasa, walang lasa yung water dito sa Canadian Tire. Ayan, meron din silang cups na pinagbibili. So ang cups ay sixty-nine cents. So every time na iigib kami, pinapalitan namin ng cup yung, yung container. Ayan. So, nakita nyo guys, madami silang refilling station dito. Bali, tatlong. Self-checkout lang yan guys. Ikaw mismo ang iigib, no? Walang mga tutulong sa iyo. Ayan. O, diba guys, ang ganda. Ayan. Tinakpan na ng asawa ko yung isang container. Nakakaisang igib na kami. Ayan, yan yung aming cart para pag dadalhin namin sa sasakyan, hindi mabigat. Ayan. So, another container. Wash again. Iwawash yan. O, see guys. Ganyan ang pag-wash dito. So, talagang malinis guys. So, no bacteria. <laughs> Diba? Ayan. So, wash, wash, wash. And then, sanitize, dry, and then, salang dun sa uh, refilling station. I hope you like it, this guys. Thank you for watching. That's all for today. Hope you like it, and please follow and subscribe to my channel. Have a great day guys. See you next time. Bye.